Late na nga ba na mag-start kang maging YouTuber? Ano nga ba ang dapat mong malaman bago ka mag-start ng iyong YouTube channel? Hi! Ako nga pala si Telay at welcome dito sa aking YouTube Tutorial 101. Ayan, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-start ng YouTube channel ngayong 2023.
Wow! Amazing!
Late na nga ba na mag-start kang maging YouTuber? Late na nga ba para ikaw ay maging isang vlogger ngayong taon? Dahil ngayon ay halos 2 buwan na lang at tapos na ang ating 2023. Ngayon ko sasabihin sa inyo na hindi pa late na mag-start kayo ng inyong YouTube channel. Sa video ito mga guys, ituturo ko sa inyo ano nga ba ang dapat mong malaman bago ka mag-start ng iyong YouTube channel. Kaya siguraduhin mo na tatapusin mo ang ating YouTube tutorial. Ready ka na ba? At syempre, bago ako mag-start, sasabihin ko muna sa iyo na pwedeng paki-like, pa-subscribe, ayan ang ating channel para man ma-notify ka sa mga susunod nating uploads. Ayan, start na tayo. Ayan, alam ko napakadaming tanong mo kung paano nga ba mag-start ng YouTube. Syempre, paano mo i-create ang iyong channel? Ayan, paano ba nga ikaw makakakuha ng 1,000 subscribers? Ayan, dito sa ating YouTube mga guys, kailangan natin ng requirements ng ating 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. At isa pa dyan, ano nga ba ang dapat mong i-upload para naman maging boom ang iyong channel? At syempre, alam ko nasa tanong mo din yan na paano ba magkakameron ng maraming views ang aking channel? Ano nga bang iko-content ko ngayong 2023 na sobrang dami ng vlogger na nagsusulputan dito sa ating industriya ng YouTube? Pero bago mo yan problemahin, syempre, maggawa ka muna ng YouTube channel mo. Ayan ang kauna-unahan mong gagawin. Ayan, gumawa ka ng iyong Gmail account. Yes, kailangan meron kang Gmail account. Ang gagawin mong Gmail account, mas maganda na may pagka-professional naman yung iyong YouTube, or I mean, may pagka-professional naman yung email na gagawin mo. Halimbawa, yung pangalan mo, tapos at Gmail, ganon. O kaya may number, syempre, para unique naman yung email address mo. Para sa akin, ang ano ko sa akin, ang payo ko sa inyo, huwag kayong gumawa ng mga Gmail account na yung sobrang halimbawa, mahalkitaforever@gmail.com. Huwag naman tayo mga ganun gumawa ng ating mga Gmail. Siyempre, dapat mas maganda na may pagkaano din yung ating Gmail. Halimbawa, kung ako si Telay MG, halimbawa, telaymg@gmail.com. Or, alangan naman ang ilagay ko doon, ikaw pa rin sa 2023@gmail.com. Di ba? Mas maganda na yung ating Gmail is Unique yung pagkakagawa mo at syempre hindi ganun kakomplikado. Kasi syempre kapag ilalagin mo na yung Gmail mo, baka may chance na magkamali ka. So mas maganda na sa Gmail pa lang is okay na yung ilalagay natin. At syempre, pag gumawa ka ng Gmail account, iset mo na ang iyong password. Make sure na ang password mo is unique at ikaw lang din ang makakaalam. Ayan. At kapag successful na yung iyong Gmail, meron ka ng Gmail account, pumunta ka ng iyong YouTube applications. Ayan, lahat ng cellphone natin, meron tayong YouTube application. So, ilagay mo lang dun sa YouTube mo, mag-sign in ka lang doon. Ang ilagay mo is yung ginawa mo na Gmail. So, i-sign in mo lang yung Gmail account mo. So, kung nakapasok ka na, mapapansin mo, halimbawa as ang ginawa nating Gmail is Telay MG, mapapansin nyo yung picture sa upper right. Magkakameron siya ng picture na letter T. So, ayun, i-click mo lang yung picture sa upper right ng iyong YouTube. I-click mo yon, then i-click mo, may makikita ka doon na create channel. Kasi kahit meron tayong Gmail account at nag-login tayo sa ating YouTube, hindi ka pa rin magkakameron ng YouTube channel hanggat hindi ka nagke-create ng channel. So, once na ma-click mo yung create channel, doon pa lang mag-i-start na magkakameron ka ng iyong YouTube account. So, kapag na-create mo na yung YouTube account, ayan, pwede ka na mag-start. I-click mo na yung YouTube account mo. So, naka-create ka na. Then, makikita mo dun sa picture mo, i-click mo, makikita mo, view channel. So, ibig sabihin, yun na yung iyong YouTube channel. So, pwede na rin nating i-start na lagyan ng ating YouTube name. So, mag-isip ka ng magandang YouTube name. So, bago ka mag-create, isipin mo na ano nga ba yung YouTube channel na gusto ko. So, mas maganda yung YouTube channel mo is unique. Halimbawa, kung ang gusto mo, ikaw ay gusto mo ay motovlog. Motovlog, ibig sabihin, yung mga content mo is mga more on kapag nagmomotor ka, yung mga view, motovlog ang tawag doon mga guys. So, kailangan maglista muna kayo. Ano nga ba yung gusto kong YouTube channel? So, para pag nag-create kayo, alam nyo na yung ilalagay nyo na YouTube channel. So, ang payo ko sa inyo mga guys, pag magagawa kayo ng YouTube channel, yung madali lang din i-search. Yung tinatawag nila na searchable. Halimbawa, pwede ring pangalan mo. Halimbawa, ang pangalan mo is Telay MG. So, ilagay mo Telay MG. So, ang isa ko rin payo sa inyo is wag na rin natin ganong kalagyan ng kadelikaduhan yung mga pangalan. Halimbawa, Telay. O, lagyan natin ng maraming age. So, gawin na rin natin simple at unique. So, pwede rin naman, wag naman din tayo maglagay ng mga YouTube channel na mahal ko ikaw. O, di ba? Di ba yung YouTube channel na mahal ko ikaw?
Or gusto mo ilagay mo True Love. O di ba yung mga ganun na YouTube channel? So ang payo ko sa inyo, ayan, i-search nyo muna kung ano ba yung gusto nyo na pangalan. So pwede nyo i-search sa YouTube kung meron ba kayong kaparehas na pangalan. Pwede yan mga guys, ilagay nyo True Love. Mapapansin nyo maraming lalabas doon. So mas maganda, unique talaga yung gagawin nyo na pangalan. So, ang payo ko sa inyo, magsulat muna kayo ng mga gustong-gusto nyo talaga na pangalan ng YouTube nyo. Para pag nagawa na kayo ng channel nyo, yun na talaga yung ilalagay nyo na YouTube channel. So, may makikita din kayo dyan na description. So, yung description mga guys, ang ilalagay nyo doon is tungkol saan ba yung gagawin yung channel. So, halimbawa, ang channel ko is more on motovlog, or more on cooking, or more on makeup, kasi magaling kang mag-makeup, kasi alam ko ang ganda-ganda mo naman talaga. So, yung skills mo, ilagay mo doon. So, this channel, so yun na nga yung ilalagay nyo sa inyong mga description. So, yung description, yun yung pag kinilik yung channel nyo, malalaman na tungkol saan nga ba yung YouTube channel na to. So, maganda, isulat nyo na rin yung ilalagay nyo sa description para yun na rin din yung ilalagay nyo sa description. So, maganda talaga is may plano kayo and nagra-write down talaga kayo kung talagang gusto nyo maging isang YouTuber. So, ang next natin mga guys, pwede nyo na rin yan lagyan ng picture. So, ikiklik nyo lang din yung bilog. Mapapansin nyo din dun sa view channel nyo, meron din doon na pwede kayo mag-upload ng inyong picture. So, pwede rin kayo maglagay ng mga picture nyo na maayos, yung mga close-up talaga yung picture nyo. So, maganda din na yung ilalagay nyong picture doon is yung neat tingnan sa mata. So, kung halimbawa ang picture nyo doon is halimbawa yung YouTube channel nyo is about cooking, so pwede rin kayong mag-upload ng mga pictures na meron siyang parang more on cooking. So, depende din sa inyo. So, pwede na rin kayong maglagay doon ng parang thumbnail nyo dun sa taas. Yung thumbnail nyo sa taas, mapapansin nyo, meron dong maliit. Di ba may cover photo tayo sa Facebook? So, sa YouTube, may cover photo din tayo mga guys. So, yung cover photo nyo doon, doon nyo din pwedeng ilagay kung tungkol saan nga ba yung inyong channel. So, kung ang napili nyong niche ang tawag natin mga guys, doon sa mga content na i-upload nyo. So, kung ang napili nyong niche ay cooking, so yung inyong cover photo, pwedeng picture nyo, tapos may iba't ibang mga icon na more on cooking. Kung motovlog kayo mga guys, so pwede nyo rin ilagay doon is picture ng motor nyo, di ba? So, pwede din kayo maglagay ng cover photo. So, para din tong Facebook mga guys, meron kayong profile picture, di ba? Meron kayong name, meron kayong description, tapos meron din kayong cover photo. So, pwede nyo na rin i-upload ang inyong cover photo dyan. So, ganun lang guys, kadali kung paano tayo gumawa ng ating YouTube channel. At syempre, para sa ating next video, ayan, abangan nyo ang ating next video. Ayan, abangan nyo yan sa aking next video mga guys. Ayan, kung hindi ka pa rin nakakapag-like at natapos mo na itong aking tutorial, ayan, i-like, syempre, at mag-subscribe ka na. At syempre, i-hit mo na ang ating bell on para naman lagi kang ma-notify sa aking mga latest upload. At syempre nga pala mga guys, ako ay nagla-live stream Every day para naman matulungan ko kayo ng live. Yes, meron tayong live mga guys. Abangan nyo lang dito sa aking channel. Sa aking live mga guys, pwede nyo rin akong tanungin. Ayan, online yan mga guys. Pwede nyo akong tanungin basta naka-live ako kung ano nga ba ang gusto nyo matutunan sa inyong mga YouTube channel. Kaya make sure i-hit nyo ang aking notification bell para pag nag-live ako mga guys, pwede tayong magchikahan online at pwede nyo rin akong tanungin online at masasagot ko kayo agad-agad. Ayan mga guys, once again, maraming maraming salamat. Ako si Telay MG at thank you sa pagtutok sa aking video. Bye everyone!